Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Gayon din sa ating mga kababayan, mga OFWs, no? Magandang morning, magandang hapon, or magandang gabi sa inyo sa ating mga kababayan nasa ibang bansa. Na kung saan saglit lang nating talakayin, pag-usapan yung ginawang Welcome Heroes Parade, no? Kaya Carlos Yulo, ang ating double gold medalist Olympic year 2024 na ginanap sa Paris. Isang malaking karangalan na binigay sa atin ni Carlos Yulo, no? Bilang isang magaling na gymnastic, no? Talagang bumilang ng ilang dekada na bago natin muling makuha ang ating gold medalist Olympic, no? Double pa, dalawa pa. Kaya iho, kay Caloy Yulo, congratulations sa iyo, iho. Isang bahagi ka rin ng isang kasaysayan ng ating Pilipinas, no? Bagamat isa ka na ring alamat na nagbigay karangalan sa ating bansa. Hindi rin naman ikaw ang nagbigay ng karangalan sa ating bansa, marami din naman. Pero isa ka na rin doon, Caloy. No? Saglit natin ang talakayin nga yung ginawa ng welcome parade, no? Kay Caloy, na kung saan talagang marami nag-abang, marami naghintay, no? Sa pagdating nating kababayan na si Caloy, no? At ito na nga, dumako na tayo sa yugto ng kanyang parada, no? Na nakasakay siya sa kanyang sasakyan na kung saan naroon ang ibang mga Olympics, no? Na nakasama niya sa Paris. Nakasakay sila ron. At sa bawat nadadaanan ni Caloy at gayon din iba niyang kasamahan ng mga Olympiada, naging bahagi doon na sa Olympics na yon, na kumakaway, yung iba nagpapa-autograph kay Caloy, no? Talagang sari-saring mga damit ang ino-autograph ni Caloy, no? Nariyan na yung mga jacket, no? Mga damit, flag, no? Kung sari-saring mga items, no, maibigay ng kanyang mga kababayan. Siyempre, hihindiin mo ba yon na kung saan eh ang iyong mahal na kababayan na matagal ka nang hinihintay, yung iyong mga kababayan ay iyong mangitian at iyong makawayan, no? At lalo na nagbigay ng isang item sa iyo na para humingi ng iyong autograph. Isa ng malaking kasiyahan yan ng iyong kababayan. Yan, di ba? At siyempre, marami talagang sabik na sabik sa pagdating ng ating kababayan na si Carlo, na si Caloy. Ayan ang nickname niya, Caloy eh, no? Yung kanya real name eh, Carlos, no? Yulo, no? Dito na tayo dadako. Ito, maganda ito eh, no? Yung dadaan na si Caloy, yung kanyang sasakyan, parada yun eh. Yung, ito na, yung aktong dadaanan niya, dadaan na doon sa harap ng kanyang papa. <laughs> So, yun na nga, nakataas yung placard na gano'n yung papa ni Caloy. Sabi nga doon, Caloy, dito papa mo. Caloy, dito papa mo. Marami nagkomento doon eh sa ating mga kababayan eh. Eh, bakit daw hindi man lang yata pinansin ni Caloy yung kanyang papa, no? Meron naman nagkomento na bakit hindi pinatigil ni Caloy yung kanyang sasakyan para man lang mag-usap sandali ng kanyang papa, no? O mayakap niya ang kanyang papa, mahagkan siya. Gayon din ang kanyang papa, ay mahalikan siya. Siyempre, sabik sa kanya ang kanyang papa, di ba? Eh, Huwag na po natin hintayin yon kasi nga po, hindi natin alam kung anong instruction ng mga organizer yung ginanap na parada. Sa pagkakataon na yon, siyempre, iniingatan po natin si Caloy sa kanyang safety, no? Siyempre, di natin masasabi yung panahon natin ngayon, no? Iniingatan lang po nila si Caloy. Kaya po na gano'n na lamang na siguro na baka may instruction na bawal itigil ang parada. O, no, di ba? Bawal hinto yung sasakyan ni Caloy, kailangan ay dire-diretso lang, no? Siyempre po ang kaligtasan ni Caloy, yun po talaga ang nararapat sa kanya sa ganun pagkakataon, sa kadahilanan po hindi lahat po na naroon, eh, sana kung maganda ang hangarin ng iba na talagang i-welcome naman si Caloy, di po natin masasabi yon. Pero higit sa lahat, ito na, naging safety naman si Caloy, no? Pero yun na nga, abalang-abala si Caloy talaga doon sa papa-autograph, no, sa kanyang mga kababayan. Yun naman eh hindi pinahindihan ni Caloy na napagbigyan naman ng iba, no? Kaya nga marami nagkokomento na yun na nga, eh, hindi nga po pwede kasi nga po baka may ganong instruction na bawal itigil ang sasakyan nila habang ginaganap yung parada. Baka hindi nyo po alam na yun na nga na maraming nagkokomento sa social media na parang simpleng mamamayan lamang daw yung papa ni Caloy doon sa ginanap na parade, no, welcome parade, no, kung saan na nandun lamang yung papa ni Caloy na parang ordinaryong tao lamang, no? Kaya na naroon na tangan-tangan yung kanyang placard, no? Pero baka hindi niyo po alam mga kaibigan, mga kababayan, na si Caloy po ay may sagot po sa kanyang papa sa social media. Nandito po ang sagot ni Caloy, no, babasahin ko na lamang po, no, nandito ang sagot ni Caloy sa kanyang papa. Sa Facebook to ni Caloy, ah. Maraming salamat pa.
Masaya ako, nakita kita doon, nakasuporta. Doon sa parada na kaganapan na yon. Pasensya na po. Hindi ako masyadong makakaway. Ang daming nagpapa-autograph sa akin. Yun. Yun po ang tugon ni Caloy. At nakita ko sa Facebook, sa social media na pareho po sila nakasign ng heart. Si Caloy po ay nakaganito po si Caloy at ganyan din po ang kanyang papa. Kaya po yung papa ni Caloy at si Caloy po mismo ay wala po silang hidwaan. Maganda po ang kanilang ika nga komunikasyon, no? Gayon din naman ang kanyang mother ni Caloy, alam ko okay na rin sila, no? At nagiging balakid lamang sa problema ng pamilya yung girlfriend ni Caloy. Yan. So, labas na tayo doon. <laughs> Kaya po, ingat-ingat na lang po tayo sa ating mga komento, mga kababayan. Alam nyo, hindi biro talaga mga blessings, mga natanggap ni Caloy, no? At yun na nga, baka hindi nyo alam. At tumungo rin si Caloy sa Office of President sa Malacanang. Winelcome siya ng ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos na kung saan binigyan siya ng cheque na tumataginting na 20 million. Baka hindi nyo alam, mga kababayan, yung 20 million na yon, yung 10 million ay binigay na ni Caloy sa kanyang ina, sa kanyang family. Baka hindi nyo po alam yan. Kaya, ibig sabihin, ang anak ay hindi niya matitiis ang kanyang mga magulang. Kaya ingat-ingat lang po tayo sa ating mga komento. Alam nyo, ang dami talagang mga biyaya ang nakuha ni Caloy, no? Ang daming blessings talaga eh. Hindi biro rin yung binigay sa kanya ng Mega World, no? Isang condominium na 100 square meters, no? 100 square meters, 3 bedrooms, dalawa yung balkonahe. Ang kagandahan pa nito sa condominium na ito ay kumpleto na ng mga appliances, no?
Meron na siyang TV, smart. Napakagandang brand yan, no? Washing machine, sala set, lahat-lahat naroon na. At nakita ko rin kanyang bedroom, ang ganda eh, no? <laughs> Swerte yung mga kasama ni Carlos doon, no? Baka hindi nyo rin na itatanong, no? At hindi ko na pagkahabain, no? Maraming hindi lang cash money, eh, si Gobernador Chavit Singson nagbigay din ho ng 5 million, no? Hindi ko na isa-isahin, marami kasi, no? At meron ding house and lot na binigay kay Caloy sa Tagaytay. Di natin alam, baka yun ang ibibigay niya sa kanyang family. O kaya meron din sa Batangas. Ito'y binigay ng Sports Commission kay Caloy. House and lot din sa Batangas. Kaya nga, Caloy, no? Sa ating kasaysayan, kakaiba ka, no? At sana sa iyong mga natanggap na bukod sa mga house and lot, mga cash money, mga iba pang maraming offer kay Caloy. Paalala lang sa iyo ni Tito Gody, ano, papaalala lang ha, hindi kita <laughs> pinangungunahan. At sana naman sa konting tulong lang naman sa abot ng iyong makakaya sa mga charity, no? Sa halimbawa sa mga marami tayong mga bata, mga kabataan na pasyenteng maaga sila nagkasakit, nagkaroon ng cancer, no? Tulungan mo sila sa abot ng iyong makakaya, iyo, Caloy. Hindi naman na ika nga masama ang tumulong, parang lalo pang dumami ang iyong blessings, no? Hindi sa akin ha, hindi. Sa mga hospital, halimbawa, yan, sa mga batang may karamdaman, lalo na yung merong mga cancer, no? Sa mga bahay ampunan, no? Kaya hanggang dito na lamang, mga kababayan, at salamat po sa nagbigay ng oras na ako'y nagbahagi lamang sa aking komento sa ating gold medalist si kay Caloy Yulo, no, na nagbigay karangalan sa ating bansa. Ito ang inyong lingkod, Kakamping Gody Cardinal, komprontador ng bayan sa programang Confront on the Spot every Friday po sa ganap pong alas 7 ng gabi hanggang alas 9 ng gabi. Confront on the Spot. Ay, pahabol lang pala. Si Mother Dionisia ang ating ang Ang mother ni Senador Manny Pacquiao ay nagpaalala rin sa iyo, iho, Caloy, no? Na nagpapaalala sa iyo si Mother Dionisia na higit pang mahalin ng magulang, siyempre yung nanay. Kita mo naman si Senador Manny Pacquiao kung gaano sila kasweet ng kanyang mother, no? Talagang napakasweet nila, nagyayakapan, minsan nagbibiruan. Tingnan mo naman ang mga blessings na dumadating kay Manny Pacquiao hanggang sa maging senador pa. Ha? Higit sa lahat, hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Salamat po muli.